Ay, salamat, umaraw na rin. Sa mga oras na to, ah, eleven twenty-one ng umaga, magtatanghali na, Tuesday, November eleven. Thanks God for the good weather. Ngayon po, ah, natatamasa na po natin ang pag-init, pagsikat ng araw. Pero umuulan-ulan pa rin po, aambon-ambon. Ayan, so ngayon ay pupunta ako sa Marikina. So nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Felix Ave dito sa Cainta Rizal, no? Ayan, napakaganda na po ng panahon. Biglang sikat yung sinag ng araw. Sana magtuloy-tuloy na to para unti-unti na ring makarecover yung mga kababayan natin. Napakahirap po pagka may bagyo. Apektado yung hanap buhay ng bawat isa. Talaga po. Kahit saan ka pa nagtatrabaho, mahirap. Pabahay or sa field. Paano pa nga ba pag nasa field? Mas mahirap kapag baha, malakas na ulan. Sana talaga mag back to normal na to. Nawa, wala nang bagyo. Grabe talagang inaabot ng mga ibang kababayan natin na nasalanta ng bagyo. Hindi po biro yung mga ganun, calamity. Sana talaga ay mabigyan ng support yung mga na-wash out yung mga bahay, yung mga pamilya na sobrang affected talaga. Ganyan talaga ang buhay. Ano lang, pag bumagsak ka, wala tayong choice kundi lumaban at bumangon. Napakahirap sabi, ay napakadaling sabihin yung mga ganun salita, pero alam niyo sa totoo lang, sa realidad, napakahirap po. Hirap bumangon. Kaya sana ho yung mga kapwa natin na angat sa buhay, sana suportahan nila yung mga bayan natin na apektado. Kawawa kasi, mga nakakalamang sa buhay. Grabe ho. Ayun, nasa karangalan na tayo ngayon. Ramdam ko po talaga yung gaano kahirap yung ganyan, mga kalamidad, mga sakuna, pagka apektado ka. Dahil kami po ay nakaranas din ng matinding kalamidad o ganyan, sakuna. Kasi kami, way back two thousand sixteen, sunugan kami. Ubos yung mga gamit namin. Yung motor ko lang ang nasalba ko nun. Konting damit, konting gamit. Pero ayun, ngayon two thousand twenty-five na, papaano sa awa ng Diyos, talagang ano, napakabait talaga ni Lord. Kaya hindi ko rin na-expect na yung time na yun na nasiro kami, may mga taong may mabubuting puso na tumutulong. Yung iba, kahit wala man maitulong, pero napalaking support po nung mga pagdadasal nila. Kahit man lang din po pala sa pagdadasal na lang po, ano po, yung tulong natin sa mga kababayan natin kahit malayo tayo sa kanila. Ngayon medyo makulimlim na naman pala. Medyo nag Nag-ano na naman yung panahon. Tingin ko parang aambon na naman siya, pero at least hindi na siya talaga yung talagang hindi kagaya yung mga nakaraan na tuloy-tuloy ang ulan. Sa panahon pa naman ngayon, napakabilis ng bumaha. Yung panahon kasi natin, syempre, babago. Itong mundong ginagalawan natin, syempre, tumatanda rin. Nagkakaroon ng tinatawag na na climate change. Maraming mga nadagdag na struktura, dumadami yung mga tao, population. Kaya talaga expected na po talaga natin na kapag may mga bagyo, ganyan, mahirap. So, yun po. Yun lang po siguro sa ngayon. Dasal lang po siguro talaga ang maaaring pwede kong i-support alay sa ating mga kababayan dahil hindi naman tayo mayaman. Sa Santa Lucia na tayo.